Epektibong pakikinig. Madalas, ang di pagkakaunawaan o samaan ng loob ay dahil puro tayo salita at di tayo nakikinig. Kahit meron tayong dalawang tenga at isang bibig, madalas di natin ginagamit ng maayos ang ating tenga. Tunghayan natin ang kwento ni Ana at kung paano siya makinig.
Tao po. Ana? Ayun.
Oh, Maria, nandyan ka pala.
Uy, Ana, kumusta ka na? Tagal na nating di nagkikita.
Alam mo naman, nagiging busy sa pamilya. Buti at napadaan ka. Halika, pumasok ka muna sa bahay.
Ikaw kasi talaga sadya ko, Mare. Alam mo ba, ilang araw na rin akong pabalik-balik dito. Mukhang tinataguan ata ako ni Ana.
Ah, talaga? Pumunta ka pala dito? Palagi kasing walang tao dito sa bahay dahil may bago kaming pwesto sa palengke. Doon kami madalas. Mukhang mangungutang na naman itong si Maria. May utang pa nga siya sa akin na hindi nababayaran. Ngayon, uutang na naman.
Ana, di ba alam mo namang ikaw lang matatakbuhan ko? Baka pwedeng makautang ulit sa'yo, kahit maliit na halaga lang. Oh, sana naman pautangin ako ni Ana. Wala na kasi talaga kaming makain ngayon. Nawalan pa ng trabaho si Jose.
Nako, wala akong pera ngayon. Akala ko nga magbabayad ka na sa utang mo nung nakaraan. Alam ko namang gagamitin mo lang ang pera sa mga bisyo at sugal mo.
Walang-wala kasi kami talaga ngayon, Ana. At ikaw lang yung naisip ko na kayang magpautang ngayon. Sana naman maawa si Ana.
Balita ko nga may mga utang ka pa sa ibang tao. Eto pa, tinatakbuhan mo daw sila. Di ka naman marunong magbayad, bakit kita pauutangin ulit?
Uy, Ana, hindi naman sa ganon. Nawalan kasi ng trabaho si Jose. Kaya ayun, wala kaming pangbayad ngayon. Pero magbabayad naman ako. Baka pwede mo naman akong tulungan ngayon. Pangkain lang ng pamilya ko.
Wala kasi kayong pinag-aralan. Ni hindi nga kayo marunong dumiskarte. Ano lang alam nyo? Mag-anak ng mag-anak. Tapos di nyo naman pala kayang buhayin. Ano ba naman yan? Tapos ano? Pupunta ka dito para mangutang. Magbayad ka muna bago ka umulit. Ang kapal talaga ng mukha, nangungutang pa talaga.
Eh, Ana, may mapapautang ka ba sa akin ngayon?
Grabe naman to si Ana. Ang sakit magsalita.
Ang dami ko na nga problema sa pamilya ko, pati ba naman yung sa'yo isasama ko pa? Ay nako, di talaga makaintindi na ayaw ko magpautang sa kanya.
Ah, sige Ana, alis na lang ako. Kawawa naman ang pamilya ko. Wala na naman silang makain mamaya.
Naranasan niyo na ba ang ganitong sitwasyon? Importanteng mayroon tayong epektibong pakikinig. Ito ang paggamit hindi lamang ng ating tenga, ngunit pati ng ating puso. Ito ay pakikinig hindi lamang sa laman ng sinasabi, kundi pati sa damdamin ng nagsasabi. Bukod dito, mahalagang naibubuod natin ang mensahe ng ating kausap at nakapagpalinaw tayo kung tama ba ang ating pagkakaintindi. Isaalang-alang natin sa epektibong pakikinig ang mga sumusunod. Pagmamasid. Obserbahan ang kilos, galaw, ekspresyon ng mukha at tono ng boses. Nilalaman. Intindihin ang laman ng mensahe at paggamit ng mga kasanayan sa pakikinig tulad ng pag-uulit sa sinasabi ng kausap o pagtatanong. Kilos. Tignan sa mata ang kausap. Iwasang gumawa ng ibang bagay. Sumandal pasulong at iayon ang ekspresyon ng mukha sa sinasabi. Damdamin. Tukuyin ang damdamin at alamin kung tama ang pagkakaintindi. Naipapakita sa ibang tao na ikaw ay nakikinig kapag naisasagawa mo ang mga sumusunod na kasanayan. Una, pag-uulit ng mga salita ng kausap o pag-uulit ng mga sinasabi ng iyong kausap gamit ang sarili mong pananalita. Halimbawa,
Diba alam mo namang ikaw lang matatakbuhan ko? Baka pwedeng makautang ulit sa'yo, kahit maliit na halaga lang.
Ah, kailangan mo na naman pala ng pera para sa pamilya mo kaya ka pumunta rito.
Oo sana, Ana. Wala na kasi talagang makain mga anak ko.
Ikalawa, pagtatanong upang maklaro ang sinabi ng kausap. Halimbawa,
Baka pwedeng makautang ulit sa'yo, kahit maliit na halaga lang.
Alam mo namang may utang ka pa sa akin, di ba? Pero saan mo naman gagamitin ang pera ngayon?
Pambili lang naman namin ng pagkain. Alam mo, nawalan kasi talaga ng trabaho si Jose.
Ikatlo, pinapakiramdaman o pinakikinggan ang damdamin ng kausap, sinasabi man nila ito o hindi. Halimbawa,
Baka pwedeng makautang ulit sa'yo, kahit maliit na halaga lang.
Nararamdaman ko ang paghihirap ng pamilya mo ngayon, kaya kapit ka na sa patalim. Mabuti naman at ako ang naisipan mong puntahan para hingan ng tulong.
Ngayon, alam niyo na ang mga kasanayan sa epektibong pakikinig. Sa paanong paraan pa kaya mababago ang pag-uusap ni Ana at Maria kung nagkaroon ng epektibong pakikinig?